Magandang hapon mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Ay, mga panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan ay meron po nag-message sa atin, humingi po ng tulong na kahit diaper lang. So ito po yung bahay niya, hinanap natin. Tara, samahan nyo kami. So ayun mga kababayan, papasok tayo sa bahay niya. Hello, tao po. Ito po yung bahay ng ano, kasali. Ito po ang nag-message sa atin. Kunin mo yung ano. Ay, magandang hapon po. <laughs> Ayan.
Magandang hapon.
Pwede bang makapasok doon?
Tuloy po, tuloy po.
Sige, sige po. Bali, anak po kayo?
Asawa po ako ni Sally.
Ni... Ah, ganun ba?
Opo.
Lalala dito po yan. So mga kababayan, nandito na tayo sa bahay, ano. Ayan. Magandang araw po. Magandang hapon na pala kasali. Ayan. Ayan mga kababayan, nandito na tayo sa... Ayan, ano ba yan?
Tuloy kayo dito sa bahay ko.
Oo. Kamusta? So,
Wala akong pampers.
wala kayong pamper. Sige, di bali po at. Ayun mga kababayan, ito po si Kasali. Kayo po ay nag-message po ano.
Opo.
Nag-message kayo sa akin na manghingi kayo ng pampers. Kahit pampers lang. So hindi kagad ako napunta kasi busy rin ako sa trabaho. So ito mga kababayan, si Kasali ay Kasali ba pangalan niyo, ate? Ilang taon na kayo, ate?
55.
55. So ayun mga kababayan. Ayan na, bakit, ano ba nangyari sa inyo, ate?
Bigla na lang akong ano, nung November 10, nagpasugod ako sa ospital. Tapos, bigla na lang parang hinugot yung katawan ko. Bigla akong nangayat. Nangayayat ng ganito, hindi na ako makalakad.
Ay, ano daw ba sakit ninyo?
Eh, nagpa-uwi ako sa ospital kasi ang daming mga tinurok. Wala kaming pera.
Mm.
Nagpa-uwi na lang ako dito. Sabi ko eh, kung mamatay man ako, dito na lang sa bahay.
Eh, di ba provincial naman ang pinuntahan nyo?
Provincial po eh, ano na lang po kami ng ano, waiver ba yun?
Mm.
Eh, ngayon gamot, nanghingi, pinapahingi ko na lang asawa ko ng iniinom kong gamot. Bale, isang linggo na rin ako hindi nakakainom ng gamot.
Eh, bakit naman?
Eh, wala pong ano eh, Roland Arevalo, kaumpisa lang po niya nung Lunes pumasok.
Ano pangalan ng asawa mo, te? Trabaho? Ano trabaho nyo, kuya?
Construction po.
Construction.
Eh, hindi nga mo nakaano kasi nagbabantay sa akin.
Mm.
So ayan, grabe ano, yung paa niya, tingnan mo mga kababayan. Ayan, napakaliit na lang ano, parang butot balat.
Nag-ano-ano na nga yan.
So kaya kayo nag-message sa akin, wala kayong diaper. So ayun ito mga kababayan, at tayo po ay bumili pa ako ng diaper na pang-adult.
Diaper tapos ano. Oh.
Isang plastic po ito. Ayan.
Opo.
Kaya, yung asawa mo ay, ikaw ay construction boy.
Opo.
Ayan. So ito, ayan, mayroon tayong diaper na yan dyan. At saka hindi lang po diaper, nag-grocery na rin ako, saka konting bigas.
Salamat po.
Ayan, yan mo na lang. Ayan. Bumili na rin ako ng gatas.
Ay, nabutas ang bigas.
Ayan.
Okay lang po yan, nanay.
Oh, dyan naman sa loob.
Oh, ayan, may
Opo, nasa loob naman po siya.
Ayan, may
gatas ka. Ayan, may ano diyan, corned beef.
corned beef, meatloaf, noodles, saka bigas. So ayan, may dala na rin po akong ganun para, kasi sabi nyo, diaper lang.
Opo.
Kasi wala kayong diaper. So ayan, kaya po, hindi kagad ako napunta rito. Dahil busy rin po kami sa trabaho.
Laki nga po na binagsak ng ano po.
Ano po ba nangyari sa inyo, ate? Bakit nagkaganyan?
Eh, may ano po ako yung sa matres na inanong tumor sa matres. Eh, yun ang inumpisa ng ano, ng parang ano ng ano ko, yung tumor, bukol.
Hindi ba po siya mataba siya dati? Tapos yung laman niya parang hinihigop. Parang hinihigop saglit lang, linggo lang.
Kaya nangayayat po kayong ganyan.
Dalawang araw lang na parang hinigop na yun.
Sa ngayon, ano po naramdaman ninyo?
Bali, ano po, gamot ang ano, hindi ako nakakaano ng gamot.
Ah, gamot. Ano po ba gamot ninyo?
Eh, may mga resita po dyan, ang asawa ko nandyan. Sabi ko, ay hingi sana sa ano.
Ito yung ano.
Di ba nahingi naman yan sa mga ano,
Hindi naman,
Ito po yung
sa mayor, di ba?
dami nang nainom ko
bali ito na po yung nabili ko sa mga ano niya.
Oh, napakarami pala.
Opo.
Oh, ayun mga kababayan, oh, napakaraming gamot. Ito balat na to lahat.
Opo.
po.
Grabe. Yung anong gamot?
Ayun na po ang mga nainom.
Ang isang inuman niya po, 315 sa isang araw.
315 pesos.
Opo, sa isang araw niya.
<clears throat> Eh, paano kung hindi siya makainom?
Isa ngayon po, hindi siya nakakainom sa ngayon kasi nga kakaumpisa ko lang po sa trabaho.
Trabaho.
Opo.
Tapos ang ininda ko pa yung sa puwit ko, minuto ang ano niya hilab, tapos sige labas-labas ng ganyan. Yun ang ano, yung pang ininda ko, sige, iniiyakan ko ng gabi, magdamag.
Nanay, upo muna po. Okay lang po.
Pero ngayon sa awa ng Diyos, nag-ayos-ayos naman ng konti. Kaya sabi ko sa kanya, nagdesisyon na ako na magtrabaho na siya, kakayanin ko na lang ako mag-isa dito.
Nakakain naman po kayo. Ibig sabihin, kung magtatrabaho si kuya, ikaw lang may maiwan dito.
Dito lang po, iniiwanan niya dyan ang kanin.
Dito lang, itong tulang kanin dyan.
Oo, dyan lang po. Tapos ano, dito, tubig.
Hindi po na kayo nakakalakad, nakakabangon.
Nakakabangon-bangon na po ako. Kaso nga, Yung paa ko, mabigat, sobrang bigat po.
Eh,
Kasi sobrang liit na po eh.
hindi na kayo kayanin ng ano.
Hindi pa kaya.
Yan mga kababayan, ito po yung bahay nila. Yan, may parang kisame, ano, kumot.
Mainit.
Ayan, parang init nga. Wala ba kayong electric fan? Ah, bawal sa'yo.
Ayaw ko po.
Ayaw mo, bakit?
Parang takot ako sa lamig.
So, yung mga kababayan, ito yung hiniga niya.
Ganyan lang.
Kaya yun. Ilang taon na kayo, ate?
55.
55 na kayo. Ito ay sa inyo, bahay niyo to mismo?
Hindi, abandon po ito.
Ah, tinirhan nyo lang.
Opo. No, 2000 ano pa?
Ang tagal na.
12. Ay, 2008. 2008 pa kami rito.
So, yun ang problema ngayon. Yung anong paa mo. Grabe, ano, ang liit ng paa mo, ano, balat at buto na lang.
Opo.
Sa pati yung kamay mo.
Tapos, grabe. Ano, may laman-laman na nga po ng konti.
Kasi yung pinasa nyo sa akin picture, nagulat ako. Kasi parang buto, balat buto na lang kayo.
Nagkaroon na po ng laman-laman.
Oo. Eh, malakas naman po na kayo kumain.
Kumakain-kain naman po pag nagustuhan ko lang na pagkain. Konti-konti pong kanin.
So ngayon, wala po kayong diaper.
Wala, wala po. Ito po ang ginagawa ko yung damit.
Damit na lang.
Eh kaso po na tatagos ng tae. Ihi.
So, kailangan talaga diaper, ano, kaya.
Diaper po.
Grabe. Yan ang mga kababayan. Napakapayat ng kanyang ano, yung mga binti. Yung paa, so yung braso. Parang naging malnourished kayo, ano.
Opo.
Ganun ang nangyari. So, ayun na, ang mga kababayan. Kaya ako po, actually, nung kailan ka pa sa akin, nag-message, ano, na mamingi ka ng tulong, sabi mo nga, ano eh, kahit diaper lang.
Linggo pa po yun. Ay, Lunes po siguro yun.
Tapos, sabi mo, samahan na rin ng bigas.
Opo.
Kasi, kahit konti, kuya, eh,
Opo, opo. Maraming salamat din po. At kahit papaano, mayroon dumating na biyaya.
Meron tayong gatas dyan, gatas na lang inumin mo, yung birth tree.
Opo.
May mga dilata tayo dyan.
Opo.
Ayun na, tapos noodles. Kahit yun eh, makakain ka lang, ano.
Opo.
Ayan. So, ano masasabi mo, ate? Kasi ito mga, ano, ito ay galing sa ating mga kababayang OFW.
Opo.
Sila po ay nagpadala na sa atin ng konti pera na pambili natin ng mga grocery para ng mga katulad nyo po na nanghingi ng tulong na mga deserving talaga.
Opo.
Opo.
Ayun. Kaya siyempre, pasasalamatan ko rin yung mga United OFW Charity Group. Yun po ay ano, mga OFW sila na may mga vlogger din na nagsama-sama.
Opo.
Tapos yung nag-ipon-ipon, nagbigayan sila ng pera, tapos ipapadala dito sa Pilipinas.
Opo.
Ang layunin nila na gusto nilang makatulong kahit sa pamamagitan nila, tapos pinapadala nila sa akin.
Ayun nga, timing naman po na nag-chat po kayo.
Maraming salamat po. Maraming po salamat sa tulong.
Ay, pasalamatan nyo na lang po ang ating mga kababayang United OFW.
Maraming salamat po sa inyo, sa tulong niyo sa akin.
Ayan.
Sa mga OFW.
Sa mga OFW po na tumulong sa akin.
Ayan, si Ma'am British nasa London, si Ma'am Liway naman sa Israel, si Sergio nila kaya, yung mga Saudi, sila ni Ma'am Joy.
Salamat po.
Halos lahat po, ano, Middle East po sila, halos ng, ano, sa Middle East sila. Pero yun nga ang gusto nila na makatulong. So, buti naman at kahit paano eh, may naabot kami konti sa inyo.
Opo.
Grabe ang init dito, ano?
<laughs> Meron po siyang electric fan.
Ayaw niya.
Ayaw niya pa magpaano.
Tignan mo mga kababayan, ang ano niya. So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin. Isang kababayan naman po ang ating napabutan ng tulong. Ayan nga, ay nag-message yan sa atin na kahit diaper lang, pero hindi lang po diaper ang dala natin. Nagdala lang tayong konting grocery. Bigas para sa ganun ay kami kahit ano paano may pansaing.
Opo.
Ano?
Maraming salamat po sa inyo.
Ano pa masabi mo ate na may biyaya pong dumating sa inyo?
Salamat po sa mga tulong nyo sa akin. Wala na po talaga akong maanuhan na iba.
Ilang taon na kayo ate nga?
55.
55 na kayo. Kayo, ikaw kuya, parang bata ka pa.
45 pa lang po ako.
45 ka pa lang. So, buti kahit paano hindi mo si nanay pinabayaan, ano?
Eh, hindi naman po.
Na kahit na anong nangyari sa kanya, eh, talagang inano mo.
Tinataguyod ko po siya na gumaling.
Oo.
At di ko rin po siya pinabayaan.
Oo. So, buti naman ngayon, may trabaho ka na.
Meron na po.
Construction, ay kailang araw na kayo?
Isang linggo pa lang.
Ano bang skill nyo dun sa construction?
Ano po ako? Mason?
Amazon kayo.
Opo.
So, malaki sahod nun, ano?
600.
600.
Opo.
Eh, permis naman yun. Kung saan saan kayo, ganun.
Opo.
Eh, kahit paano naman, eh, dalawa lang kayo, wala kayong anak?
Wala po.
Ah, okay. So, yun nga nangyari, ano? Grabe. Ay, mga kababayan, na sama-sama na dito yung mga damit nila, ang kanilang higaan, kainan, ano?
Opo.
So, yun, napakainit. Baka isa yung dahilan kasi parang marumi dito, dapat nililinis nyo ate. Para naman eh, baka dahil sa dumi, eh, kaya ka nagkasakit. No.
Opo.
Di ba nakakatakot? Baka may ahas na rito.
Wala.
Wala naman.
Wala naman po.
So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po sa muli sa tulong na pinabot nyo kay Ate Sally. Na ayun, na masaya ka ba ate? Na ano?
Opo.
Ayun, mayroon na tayong dalang diaper na adult. Ayun ang importante sa inyo, ano? So yun nga, kahit na isang balot lang,
Laking tulong na po yan.
So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat muli. At siyempre, lagi niyo pong panoorin yung aking channel, Buhay Relocation Site Vlog. Siyempre, ang United OFW Charity Group, ang mga kapwa ko mga vlogger na nasa Middle East. So ayan, ay naka-flash po yun sa screen, ano. Ipa-flash ko na lang sila sa screen para mababasa po ninyo. Pakisuportahan niyo po ang aming mga channel para sa ganun ay marami pa kami mga kababayan na matutulungan. Na katulad kay Ate Sally, talagang dapat naman tulungan. Ano ate?
Opo, maraming salamat.
So ayan, maraming salamat po mga kababayan. Muli, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like and share. Buhay Relocation Site Vlog. Siyempre kasama ko rin po ang United OFW Charity Group. Ayan, bye-bye natin.
Salamat. Maraming salamat sa inyo.
Salamat sir.
Salamat din po.
Oo.
Salamat ka, Edwin.
Mm.
Maraming salamat.